Uh, during last week's um, briefing by the Committee on Public Accounts with the D P W H, they, pre-, they on, in their presentation, they, uh, related to us that there have been significant budget cuts, uh, in foreign assisted projects. And these foreign assisted projects composed mainly of infrastructure flagship projects, yung mga importanteng mga infrastructure projects ng ating bansa. In twenty twenty-three, there's an eighty-eight percent budget cut. From seventy billion, naging seven point nine billion na lang po ang, ang uh, budget for foreign assisted projects. In twenty twenty-four, one hundred percent budget cut. So wala pong nailaan sa foreign assisted projects. At ngayong nitong twenty twenty-five, sixty-seven percent budget cut from seventy billion, naging twenty-three billion na lang po ang inilaan sa foreign assisted projects. Now, uh, Madam Chair and, uh, Madam Secretary, I'd like to know on the long-term implication of this continued, uh, defunding, uh, of these, uh, foreign assisted projects. Hindi po ba tayo nape-penalize ng ating mga international partners pag hindi po tayo nagbabayad? At yung pong, ang alam ko po kasi, itong mga foreign assisted projects are being defunded, uh, and they go to unprogrammed allocation ng mga ng ilang, uh, district congressmen. Ano po bang mas mahalaga sa atin, yung pong mga flagship projects na malalaki na mas maraming nakikinabang o yung mga pet projects po, local pet projects po ng mga district congs? So gusto ko malaman yung implication kung patuloy pong i-defund itong mga foreign assisted projects po natin.
Ah, Madam Chair, um, tama po kayo. Pag ma-defund po yung ating mga foreign assisted projects, ah, magkakaroon po ng delay dito sa ating mga proye- proyekto. And um, meron din po tayong binabayaran na commitment fees. Ah, pag tayo po ay hindi nakakapagbayad on time ng mga commitment natin.
Magkano po yung commitment fees?
Kunin ko lang po yung exact number.
Hindi po ba tayo on the losing end pag ganyan po we continue to pay penalties for, for defaults or, or non-payment of these contracts?
Ah, lahat ng loans. Ah, um, me- meron po, we're just uh, looking at that. Sir, yung uh,
Yes, uh, the commitment fees in twenty twenty-four is roughly sixteen point eight million dollars, nine hundred sixty-two million pesos.
Ang binayad po natin.
Commitment fees due to delay.
Opo. Ano po kaya ang protective mechanisms, uh, in place, uh, Madam Secretary, para masigurado natin na hindi po tayo nag-, ganitong natatalo sa hindi po pagbabayad ng mga multi-year contracts na ito? Eh, samantalang ito naman po ay dumaan sa iba't ibang level ng approval sa mga sangay ng gobyerno. Ano po kayang magagawa natin para hindi po magpatuloy yung ganitong, uh, trend?
Well, unang-una, kung ang tinukoy kanina ay tungkol sa unprogrammed appropriations, uh, hindi na dapat gawin ng Kongreso yung paglipat ng foreign assisted projects mula sa program sa unprogrammed. Dahil unang-una, naka- nade-delay yung mga project, nagbabayad tayo ng commitment fees, at um, lumalaki ang deficit ng ating pamahalaan. So yun ang unang-una. Uh, pangalawa, marami na delay because also of the pandemic ng nakaraang dalawang taon. Nagkaroon tayo ng pandemic. No? Um, so, budget execution is also important as far as the ex- executive is concerned. Na siguraduhin before we borrow money, we make sure that the project is uh, uh, can be implemented properly.
Thank you po, Mister Secretary, Madam Chair.
Thank you.
Uh, thank you for the enlightenment po. At sana po, uh, with the new stewardship of our uh, chairperson, uh, sana po ay hindi po mangyari ito sa, sa twentieth Congress dahil tayo po ang kawawa kung nagbabayad po tayo ng mga commitment uh, fees sa mga project na dinedelay dahil hindi po natin binabayaran ito at napupunta po sa mga maliliit lamang na mga proyekto. Salamat po, Madam Chair.